So what's up mga amigo? Good morning. Ang nagbabalik. <laughs> Hi! El Peskaw. Sa taas, kita niyan. El Peskaw. Bagong hideout. Ops. Dali. This, ano, 50% lang yung ano ko. Mukhang naubos na yung tubig ah. <laughs> Mag-water change tayo ngayon for today's video. Ito. May sumasabit sa ngipin ko. Sa ipin ko. Yung hideout ko na may dalawang ano lang, betta fish. Flex ko lang. Ito sana yung isali ko sa show. <laughs> Ayan, super red. Mukhang di ko alam kung may laban ba to. <laughs> Kaya hindi ako sigurado. Kaya hindi ko siya sinali hindi ako nagpunta sa show kasi mukhang kulang pa. Kulang pa sa groom. Kaya ang super red. Tapos dito sa Zamboanga City, ang dami-daming mga super red na player. Kaya hindi ako tumuloy. <laughs> Kasi masyadong mabigat kalaban kapag super red. Kailanganin talaga ako dyan. Pero okay naman to. So anyway, flex ko lang. Siguro gagawin ko tong ano, material or iswap ko to sa mollies, balloon mollies. Kung sinong gustong makipag-swap. So yun lang. Ito yung ano ko, yung first batch na mga fry. Pero malaki na yan, mga balloon mollies. Mix yan, mix na may ano dyan, black mollies. Ayan. Marami yan, marami. Marami yan. Top view tayo yan. Ayan. Okay. Tapos dito yung nabawasan ko na yung tubig. Ayan. Ang balloon mollies ko na orange. Tapos yan ang sarili kong linya. Ayan, may pagka-yellow. Ayan sila. So, I'll be right back kasi tinawag ako, may trabaho pa daw, may gagawin daw. May inutos pa si bossing. <laughs> So, Ito, pagbalik ko, lagyan ko to ng tubig. Punuin ko yan. Pinabawasan ko na yan pati doon sa itaas. Yan. So far, ito lang muna yung ano ko. Yung may pakita <laughs> sa bagong barracks. Alright. Ay, singit lang sa DLB Boys. Shout out sa inyo lahat. Kay Mr. Joe Ed. Idol, kumusta ka dyan? May trabaho ka ba ngayon? Saka sa Team Pasagan. <laughs> Alright! Bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video.
Yo, Buhay Gapi. Isang awit na naman. Pakinggan niyo ako.
So hanggang dito na lang yung video natin.
Hangad ang magandang anyo, wala nang alinlangan pa.
Maraming salamat sa panonood. Hasta la vista, baby!
Makuha ka lang kahit gaano kalayo, kahit gaano kahirap, kahit gaano kamahal.